Mula pa sa mga unang minuto ng episode six seventy-nine, muling dinala ng F P J's Batang Quiapo ang mga manonood sa nakakapanginig na atmosfera, kung saan ang kapangyarihan, pamilya at katapatan ay laging inilalagay sa timbangan. Binuksan ng episode ang mga alitang tila napawi na, ngunit sa katotohanan ay parang apoy na naghihintay lamang na sumiklab. Agad nadama ng mga manonood ang tensyon na bumabalot hindi lamang sa mundong kriminal ng mga Guerrero at Montenegro, kundi maging sa kaluluwa ng bawat karakter na nakaharap sa pagpiling buhay o kamatayan. Ang kapansin-pansin ay hindi agad pumasok ang episode six seventy-nine sa matitinding eksena ng aksyon, kundi marahang ginabayan ang mga manonood gamit ang maliliit na detalye, bawat linya ng dialogo, bawat tingin ng mata, upang ipakita ang manipis na hangganan sa pagitan ng kaibigan at kaaway. Ito ay isang malaking puntos sa paraan ng pagsulat ng kuwento, hindi lamang lumilikha ng sorpresa sa kasukdulan, kundi nagtatanim din ng kaba sa puso ng mga manonood mula sa simula. Sa sentro ng episode, si Tanggol ang patuloy na inaabangan ng lahat. Hindi lamang siya nakaharap sa panganib mula sa mga kaaway sa labas, kundi nakikipaglaban din sa pagdududa mula mismo sa mga taong pinakamalapit sa kanya. Bawat galaw, bawat pasya ni Tanggol ay tila may dalang napakabigat na timbang, sapagkat maaari nitong baguhin ang buong kalakaran sa pagitan ng dalawang makapangyarihang puwersa. Mapapansin ng mga manonood na sa episode na ito, si Tanggol ay hindi na lamang isang matapang na mandirigma, kundi isang lalaki na may pasan ng responsibilidad sa pamilya, pag-ibig at tiwala ng mga taong umaasa sa kanya. Kasabay nito, patuloy na pinapatunayan ni Miguelito na siya ay isang karakter na hindi maaaring maliitin. Kung sa mga nakaraang episode ay nagdulot siya ng galit dahil sa kanyang panlilinlang at pagtataksil, dito sa episode six seventy-nine, lalo pang ipinakita ang kanyang lamig at tusong pag-iisip. Ang paraan ni Miguelito sa paggamit ng kapangyarihan, sa pagkontrol ng tiwala, at maging sa pagyurak sa damdamin upang makamit ang layunin, ay nagpatibay sa kanya bilang simbolo ng malupit na ambisyon. Sa bawat paglitaw ni Miguelito sa eksena, may dalang pangamba na animoy anumang oras ay may mabigat na dagok na babagsak. Hindi lamang umiikot ang episode six seventy-nine sa dalawang pangunahing karakter, kundi pinalawak din nito ang iba pang relasyon na may mahalagang papel sa paghigpit ng tensyon. Ang mga miyembro ng pamilya, mga kakampi at maging ang mga inosenteng mamamayan na dadamay sa kaguluhan ay nagbigay ng karagdagang lalim sa kuwento. Hindi lamang sila background upang ipakita si Tanggol o Miguelito, kundi nagsisilbi rin silang salamin ng lipunan, ang kawalan ng magawa laban sa kapangyarihan ng dilim, ang munting pag-asa sa katarungan, at ang pagnanais na makalaya mula sa tanikala ng kapalaran. Lalo pang umangat ang episode sa paggamit ng mga eksenang puno ng emosyon sa mga dialogo. Hindi kakaunti ang mga manonood na mapapaisip sa mga salitang puno ng pilosopiya, kung saan ibinubunyag ng mga karakter ang kanilang tunay na damdamin.
Uh, para bang nais iparating ng mga manunulat ang isang malalim na mensahe. Sa isang magulong mundo, minsan ang pinakamalaking kaaway ay hindi ang taong kaharap, kundi ang kasakiman, poot, at pagtataksil na nananahan sa puso ng tao. Sa usapin ng biswal, ipinagpatuloy ng episode nine ang kalidad na siyang tatak ng Batang Quiapo. Ang mga eksena sa lansangan ng Maynila ay parehong makatotohanan at may cinematic na dating, kaya't ramdam ng mga manonood na sila mismo ay nasa gitna ng lugar na iyon. Ang pagsasanib ng ilaw, musika at anggulo ng kamera ay lumikha ng tensyonadong atmosfera na kaakit-akit ngunit nananatiling masining. Kapansin-pansin din na ang episode ay hindi lamang nagkukuwento kundi naghuhudyat ng kuwento. May mga detalye na tila maliit lamang ngunit nagsisilbing hudyat ng paparating na trahedya. Isang tingin na may halong pagdududa, isang kakaibang katahimikan, o isang desisyong dumaan lamang, lahat ay maaring maging piraso ng malaking larawan na nais ipabuo ng mga manulat sa mga susunod na episode. Ito ang dahilan kung bakit hindi makakawala ang mga manonood at laging nararamdaman na dapat nilang tuklasin ang wakas ng kuwento. Sa kabuuan, binuksan ng episode six hundred seventy-nine ang sarili nito na parang isang musikang puno ng pangungulila, mula sa mabagal at malungkot na tono sa simula hanggang sa mga kumpas na pabilis at papabigat. Ramdam ng mga manood ang unti-unting pagtaas ng tensyon sa bawat eksena, hanggang sa sila ay tuluyang madala sa agos ng mga pakana at mga pasyang may dalang kapalaran. Ito pa lamang ang simula ng kasukdulan, ngunit malinaw na matagumpay na naitayo ng episode ang matibay na pundasyon na nagdudulot ng matinding pananabik para sa mga susunod pang bahagi. Dito ang bandage đoạn văn sang văn phòng tiếng Filipino, giữ nguyên nội dung, không, không thêm không bớt. Ang rurok ng alitan kapag nasubok ang tiwala. Kung ang pambungad ng episode six seventy-nine ay naglatag ng pundasyon para sa tensyonadong atmosfera, ang kasunod naman ay tunay na nagtulak sa mga manood sa gitna ng mga hindi magkasundong tunggalian. Matalinong inilipat ng episode mula sa mga pag-usap na puno ng pahiwatig patungo sa mga matitinding aksyon kung saan bawat pagpili ay maaring magbago ng kapalaran ng isang buong paksyon. Sa rurok ng eksena, hinarap ni Tanggol ang pinakamalaking hamon mula nang siya ay pumasok sa labanang ito. Hindi lamang siya binabantayan ng mga kaaway, kundi kailangan din niyang harapin ang pagdududa mula sa mga kaalyadong pinakamalapit sa kanya. Ang eksena kung saan tahimik na nakaupo si Tanggol, nakatingin sa mga mukhang dati kaisa niya, ngunit ngayon puno ng pag-aalinlangan ang mga mata, ay isa sa mga pinakanakabagabag na sandali. Hindi na kailangan ng maraming salita sapagkat sa pamamagitan lamang ng malabong ilaw at bigat ng musikang kasama, nauunawaan ng mga manood na ang tiwala ay unti-unting nabasag. At ang pagbabasag na iyon ay mas mapanganib pa kaysa isang sugat mula sa kaaway. Samantala, hindi tumitigil si Miguelito. Patuloy siyang nagplano ng mga kalkuladong hakbang, sinasamantala ang mga pagkakahati-hati ng mga paksyon.
Ang kanyang presensya sa episode na ito ay tulad ng isang makamandag na ahas, hindi agad sumusugod ngunit dahan-dahang pumipisil hanggang mahirapan ang kalaban sa paghinga. Maaring sabihin na si Miguelito ang tunay na mitsa ng pagsabog at bawat kilos niya ay itinayo ng mga manunulat ng malamig at eksakto na nagdudulot ng galit at sabay na paghanga sa nakatakot niyang katalinuhan. Isa sa mga kapansin-pansing eksena ng episode ay ang hindi direktang pagtatagpo nina Tanggol at Miguelito. Hindi sila nagharap gamit ang baril o bala, ngunit bawat salitang hamon at bawat titig na puno ng pahiwatig na ipinadala sa pamamagitan ng mga tagapamagitan ay sapat na upang maglarawan ng sukdulang tensyon. Isa itong labanan na walang putok, ngunit nakakapigil hininga sapagkat alam ng lahat na kahit isang maling galaw ay maaring humantong sa madugong trahedya. Bukod sa mga labanang pambilog isip, hindi rin kulang ang episode six seventy-nine sa mga aksyon na kahanga-hanga. Mula sa mga habulan sa kalsada, mga mabilis at tiyak na suntok sa dilim, hanggang sa mga sandaling nakaligtas ang mga karakter sa bingit ng kamatayan, lahat ay maingat na idinisenyo. Partikular na tumatak ang eksenang napilitan si Tanggol na lumaban mag-isa sa makipot na eskinita, kung saan ang ilaw ng poste kumikislap naglalarawan ng bawat saksak at bawat putok. Hindi lamang iyon isang labanan para mabuhay, kundi patunay ng matatag na diwa ni Tanggol na handang humarap kay kamatayan alang-alang sa kanyang mga panindigan. Ngunit ang tunay na nagpapatingkad sa rurok ng episode six seventy-nine ay hindi lamang ang aksyon, kundi pati ang mga moral na pagpili. May isang pagkakataon na naharap si Tanggol sa opsyon na patayin ang kaaway, ngunit kapalit nito ay malalagay sa panganib ang isang inosente. Ang eksenang ito ay nagdala sa mga manood sa parehong sitwasyon. Dapat bang isakripisyo ang isang buhay para mailigtas ang marami? O ang tunay na katarungan ay hindi dapat tumapak sa buhay ng kahit sino? Matalinong itinulak ng mga manunulat ang mga manonood sa ganitong uri ng dilema na lalong nagpataas ng emosyon. Kasabay ng paglalakbay ni Tanggol, nasaksihan din ng mga manonood ang mga pagbabago sa sikolohiya ng mga tauhang suportado. May ilan nagsimulang magduda kay Miguelito, hindi na kasing tapat gaya ng dati. Ang mga butil ng pag-alinlangan na iyon, bagamat tila maliit, ay parang bitak sa isang matibay na pader, hudyat ng hindi maiiwasang pagbagsak. Sa kabilang dako, may mga nanatiling tapat sa kanya, hindi dahil sa tiwala, kundi dahil sila'y nakatali sa kapangyarihan at sariling interes. Isa itong refleksyon ng lipunan kung saan ang katapatan ay madalas nagmumula hindi sa puso, kundi sa takot at pagkaalipin. Isa pang mahalagang punto sa episode ay ang paraan ng pagkakaayos ng ritmo ng pelikula. Ang mga eksena ay salit-salitang inilatag sa pagitan ng katahimikan at aksyon, ng pag-uusap at laban, na nagbibigay ng pakiramdam na dumaraan ang mga manood sa iba't ibang antas ng damdamin.
May mga sandaling bumibilis ang tibok ng puso dahil sa habulan at may mga sandaling bumabagal ang lahat upang bigyan daan ang makabuluhang usapan. Ang contrast na ito ang dahilan kung bakit ang Rurok ay hindi lamang nasa pisikal na labanan kundi umaabot hanggang sa lalim ng sikolohiya. Bukod dito, maingat ding isinama sa episode ang mga, mga detalyeng tila pahiwatig na nalalapit na trahedya. May isang tauhang nagsambit ng ang matuwid lagi ang talo. Isang simpleng linya, ngunit nagdulot ng kilabot, sapagkat nagbabadya ito ng paparating na sakuna. O kaya ang imahe ng isang pintuang bahagyang nakabukas sa dilim na tuluyang sumara ng may karakter na dumaan, isang metapora ng pagkawala na hindi na maibabalik. Nagtapos ang Rurok ng episode six seventy-nine hindi sa isang pagsabog kundi sa nakabibinging katahimikan. Matapos ang serye ng matinding labanan ng isip at aksyon, natapos ang bahagi sa isang eksena kung saan nakatayo si Tanggol sa gitna ng dilim, ang kanyang mga mata ay nakatuon sa malayo, puno ng determinasyon, ngunit batbat ng matinding kalungkutan. Isa itong larawan na hindi lamang kahanga-hanga kundi nakakapukaw ng pakikiramay dahil ipinakita nito ang bigat ng pasanin ng isang taong nagdadala ng kapalaran ng pamilya at tiwala ng mga naapi. Bạn có muốn mình tiếp tục địch phần kết sang tiếng Filipino luôn để đồng bộ cả ba phần review tập sáu bảy chín không? Isang wakas na nakakaantig, isang pangako para sa bagyong paparating. Habang papalapit sa pagtatapos ang episode six seventy-nine, inakala ng mga manood na makakahinga na sila ng maluwag matapos ang mga eksenang puno ng aksyon at matinding labanan ng isipan. Ngunit kilala ang F P J's Batang Quiapo na kailanman ay hindi iniiwan ng mga manonood sa katahimikan. Sa halip, nagtapos ang episode sa isang sunod-sunod na pangyayari na hindi lang nakagulat, kundi nagdulot din ng mas matinding pangamba. Ang huling eksena ng episode ay malinaw na patunay ng kahusayan sa pagsulat ng script. Hindi na kailangan ng engrandeng barilan, hindi na kailangan ng dugo, sapat na ang katahimikan upang magbigay kilabot sa mga manonood. Ang imahe ni Tanggol na nag-iisa sa gitna ng dilim, ang kanyang mga mata na nagliliyab sa tapang ngunit puno ng kalungkutan, ay sumasalamin sa lahat ng biyahe ng trahedya at pag-asa ng kuwento. Kaunti lang ang kanyang nasabi, ngunit bawat kilos at bawat mabagal na hakbang ay naghatid ng mensahe. Ang tunay na laban ay ngayon pa lang magsisimula. Ang lalo pang nagpatingkad sa wakas na ito ay ang panandaliang paglitaw ni Miguelito. Sa isang paralel na eksena, nakaupo siya sa isang maliwanag na silid. Ang kanyang mga mata kumikislap ng kasiyahan, ngunit bahagyang may bakas ng pag-aalala. Ito ang malinaw na contrast. Isang panig si Tanggol na pasan ang bigat ng tungkulin at determinasyon, at sa kabila naman si Miguelito na hawak ang kapangyarihan ngunit walang kapanatagan.
Dalawang mundo, dalawang tao, patungo sa isang landas na tanging isa lang ang makakaligtas. Hindi doon natapos ang lahat sapagkat nag-iwan ang episode ng napakaraming tanong na wala pang kasagutan. Magdudulot ba ng pagtaksil mula sa loob ang mga pagdududa ng mga kakampi ni Tanggol? Magtatagumpay ba ang mga plano ni Miguelito o siya mismo ang mabibitag sa kanyang kasakiman? At higit sa lahat, mapapanatili ba ni Tanggol ang tiwala ng mga mahal niya o mapipilitan siyang lumaban ng nag-iisa sa dilim? Ang mga nakabimbing tanong na ito ang dahilan kung bakit imposibleng huminto ang mga manonood sa episode Soded sixty seventy-nine lamang, at tiyak na itutuloy nila ang panonood sa susunod na kabanata upang makuha ang mga kasagutan. Sa aspeto ng emosyon, ang pagtatapos ng episode ay tila isang malakas na suntok sa puso ng mga manonood. Sa buong yugto, naranasan nila ang iba't ibang damdamin, kaba, galit, paghanga at sa huli bigat ng loob dahil walang kasagutang ibinigay sa wakas. Ngunit ito rin ang lakas ng F P J's Batang Quiapo, hindi ito nagbibigay ng madaling ginhawa, bagkus ay nag-iiwan ng alaala na nagpapaisip, nag-udyok ng talakayan, at higit sa lahat, nagpapanabik para sa susunod na episode. Isang mahalagang elemento rin sa pagtatapos na ito ay ang paraan ng paglalagay ng mensaheng panlipunan. Ang mga salita ng isang tauhang nagsabi na ang mabubuti ay laging dehado ay hindi lamang akma sa konteksto ng kuwento, kundi isa ring salamin ng realidad. Pinapaalala nito sa mga manonood ang tanong, sa lipunan ngayon, umiiral pa ba ang hustisya o isa na lamang itong kalakal na ibinebenta sa mga may kapangyarihan? Ang ganitong uri ng refleksyon ang nag-angat sa Batang Quiapo mula sa pagiging simpleng aksyon serye tungo sa pagiging tunay na salamin ng lipunan. Bilang panghuling tuldok, maingat na naglatag ang manunulat ng isang cliffhanger, isang nakabitin na detalye na nagpapanabik sa mga manood. Isang tauhang pangalawa ang biglang naglaho, nag-iwan ng maraming tanong. Sila ba ay nagtaksil o sila na ang sumunod na biktima ng laban para sa kapangyarihan? Sa isang maliit na piraso ng kwento na iyon, nag-umpisa ang iba't ibang teorya na nagpabuhay sa mga talakayan ng mga tagahanga. Ito ang formulang palaging ginagamit ng Batang Quiapo, ngunit kailanman ay hindi kumukupas sapagkat tumatama ito sa likas na pagkamausisa ng tao. Sa kabuuan, maituturing ang episode six seventy-nine bilang isa sa mga yugto na kumpleto ang sangkap upang hawakan ang atensyon ng mga manonood. Matinding aksyon, mahigpit na labanan ng isip, masalimuot na damdamin ng mga tauhan at isang pagtapos na magpapaantabay sa lahat. Hindi lang nito ipinagpatuloy ang kasalukuyang takbo ng kuwento, kundi nagbukas din ng maraming bagong posibilidad, nagbabadya ng malalaking pangyayari sa mga susunod na kabanata. At sa puntong ito, matagumpay na natupad ng episode sixty-nine ang pinakamahalagang misyon. Huwag hayaang huminto ang mga manood. Kapag namatay ang ilaw ng telebisyon, dala ng mga manonood hindi lamang ang mga magaganda ng eksena o matitinding bakbakan, kundi ang tambak ng mga tanong at hinuha.
Ito ang nagsisilbing apoy na magtutulak sa kanila upang abangan ang episode six eighty. Sa huli, ang episode six seventy-nine ng F P J's Batang Quiapo ay isang pangako, isang pangako ng bagyong paparating. Nagtanim ito ng mga binhi ng trahedya, naglatag ng pundasyon ng paghiganti, at itinulak ang pangunahing tauhan sa mas mapanganib na sitwasyon. Walang dudang hindi ito palalagpasin ng mga manood sapagkat lahat ay gustong makita. Paano haharapin ni Tanggol ang landas na puno ng dugo at luha? Ano pang mga pakana ang ilalabas ni Miguelito upang masakal ang kapangyarihan? At may puwang pa ba ang hustisya sa mundong tila tuluyan ng nilalamon ng dilim? Isang episode ang nagtapos, ngunit isang digmaan pa lang ang nagsisimula. Ang episode six eighty ang siyang inaasahang magpapalaya sa tunay na bagyo, at ang mga manonood, bilang mga kasama ni Tanggol, ay tiyak na hindi aalis sa kanilang mga upuan.